Hi everyone! Good afternoon. Ay, good, good afternoon. Eh, wala pa palang ano, twelve noon. Ayan, so good morning everyone. So welcome back to my YouTube channel. So for today's video, uh, magluto po tayo kasi uh, Saturday is schedule namo para maglaba. So it's uh, anong tawag nito? Yung tendera, magiging labandera naman today. So uh, this is my own version. Magluto po ako. Ayan, samahan niyo po ako. Uh, uh, simpleng ulam pero sapat na po. Ayan, so samahan niyo ako guys. And good morning and happy Saturday sa ating lahat. Today's video guys, magprito po tayo ng isda. Today, ito yung pangtanghalian natin. Uh, samahan niyo po ako, mag magluto tayo ngayon. Ay! Magluto po tayo ng bulad, tuyo. Kasi pag may sabaw na may gulay, pag may bulad or tuyo, napakasarap. So, mawa-, mawala na rin naman yung ating diet dito guys. Unlimited rice na po tayo. Today's video, ayan, ito na yung naprito natin na isda at saka isang tuyo, bulad. Ayan, may kamatis tayo, meron tayong uh, onion, ayan. And then, meron tayong sitaw dito. Kahapon ko to binili guys, fresh na fresh. Kaya bumili ako ng dalawang tali at saka ito, magkasama to sila. At saka dalawang tali din ng alogbati. So, ngayon, ito yung lulutuin natin ngayon. But itong tuyo, hindi ko to isali ha. Ayan. So, ito yung ating lulutuin uh, itong, nitong tanghali guys. Ayan. My own version. Ayan. So, magluto po ako ng itong ulam na to, gulay. At lalagyan ko siya ng sardinas. Charis! Saan kayo nito? Uh, Esther's version lang to, ano? So, ito yung gagawin ko ngayon, guys. Nag, uh, may oil na yan konti, nilagay ko. So, the next is ilagay natin yung onion.
Yung ano, ilagay natin yung sahog. Ayan. Tapos, check natin yung uh, tawag nito, yung sitaw, guys. Ayan. Ah, ilagay natin. Sitaw. Ito lang yung burn sa Ilagay ko na lang. Ito na yung sahog. Kulang na. Kulang na. Ayan. So, ngayon, ilagay naman natin yung, ayan. Ilagay natin ang sardinas. May sardinas guys. Ito. Pinakamasarap na to. May sardinas, guys. Ayan. May sardinas. Halo, may halo tayong sardinas. So, ayan, i-mix natin. Pasensya na, wala akong camera man. So, mix natin. Tapos, mix natin siya, guys. Lagyan natin ng, uh, tawag nito. Akin lang to, ha. So, lagyan ko siya ng, eto. Yung seasoning na to, lagyan natin. And then, lagyan ko din siya ng, uh, another, eto siya, oyster sauce. Charis, asa ka mangita, ani. Napay oyster sauce na nalalaman si Esther, ano? Ito lang, guys. Ayan. And then, uh, uy, mag-produce siya ng sariling, ano, sabaw, ano? So, ito. So, ito yung ano natin, tak uh, lagyan natin ng takip. So, mayroon tayong ilagay pa, guys, yung piniritong isda. So, nagkuha ako ng isang slice nun at ito yung ilagay natin dito kasi meron naman tayong sahog na sardinas. Lagyan natin ito. Ayan. So, ngayon, i-mix natin. Hala, baka na-overcook na ito, guys. Ayan, ito yung this looks like uh, yummy yummy na. Ayan, ito yung recipe ni Esther Takari. Ayan. Lagyan natin ng konting sabaw, guys. Lagyan natin konting ganito. Ayan. Sabi nila, sabi nila, yung sekreto ng pampalasa. Ayan, sugar. Konting sugar. Mix natin ulit. Palaging nag-mix si Esther. Saan siya na po? Ayan.
Lagyan natin ng ano na. Ay, ilagyan natin yung alogbati guys. So, ito yung ating ano guys. Ito yung ating alogbati. So, pasensya na kayo kasi meron andun pa yun, may tindahan. Tapos ito pa. Ayan. Paghalo, ihalo na natin. At aka, alam ko, ano na siya. Parang luto na yung ano. Dapat half cook. Gusto ko yung half cook. Pero I think hindi madalas half cook to kasi ano eh, may tindahan, alis. Palagi akong maalis. Ang hirap. Ayan. Ayan. Basta alam ko, luto na tong ano eh. Luto na ito na mga sitaw. Yun.